Nakasuway na ba mogluto og sisig nga puso sa saging? Hala, kung wala pa, panuway mo. Oh yeah. Naa day tay napalit nga puso nga tag 25 pesos. Ato ning gitagod-tagod daan. Ato ning ibabad sa tubig nga naisuka ug asin. While nagtagod-tagod ta sa garlic and onions. Unya balikan nato ang atong puso sa saging, atong kumot-kumuton para mawala iyang tagok. Dayon magsugod na tag gisa. Syempre dagko naman mo, kabaw ni jud mo unsay gisahon ug unahon. After manggawas ang aroma, ato nang ilunod ang puso sa saging. Ato din ning gitimplahan og beef cubes kay para mura sag baboy og lasa ba. Syempre akong paborito nga black pepper og si Mama Sita's. Ato punan gamay asin og ato na ning ibutang ang mga atong pangpaanghang. Dayon ana ra kadali, luto na dayon ni. Ato na ning ibalhin kay atong tilawan kung unsay resulta ni. Lami ag porma oy. Lami basad ka ni. Asa daw ato daw tilawan. In fairness, nataghapan na sad ang lasa. Mapa extra rice na pud ta ani.